Good morning mga ka-garden. Welcome back to my channel, Gerasol's Family Garden. Ngayon po ay araw ng linggo, November 5, 6:30 na ng umaga. Samahan niyo ako mga garden, mag-harvest po tayo ng konti kong tanim na sa paso na sitaw. Kung maalala niyo nung unang vlog ko, bulaklak pa lang to. Kung yun sa mga nakapanood. Ito. Ngayon, ito na oh. Harvest na oh. Halos 1 week lang nung nag-vlog ako, ito na siya. Dati ganito lang siya, bulaklak pa lang siya, mga ganito. Yan. Yan mga garden, harvest na tayo. Yan. Pag-harvest pala mga garden, kailangan ingatan natin tong ano, tong pinakakanyon niya. Kasi may susunod pang subing yan eh. Oh. Ayun oh. Yan. Pag-harvest mga garden, ito ganito. Sa mga hindi pa nakakaalam, ganito lang oh. Iikutin mo lang ganyan para hindi masira yung mga sumusunod niyang ano. Kasi ang buhay nito nasa kanyon niya eh. Ang mga garden. Oh. Ito. Yan. Yan oh. Mamumulaklak ulit yan eh pag tinanggal mo. Kaya ako pala in-harvest na ito mga garden kasi pagulang na siya oh. Kasi pag nagulangan dito, iikli na lang yung lifespan niya. Mamamatay na siya. Kasi ganun lang ang cycle ng sitaw eh. Pag medyo nagulangan na siya, tapos eh matanda na yung seeds niya rito, mamamatay na siya kaagad. Kaya harvestin na natin para magtuloy-tuloy pa rin ang bunga niya. Pagtapos pala nito garden, pag harvest natin, ano, aabunuhan natin siya nung amo. Meron akong tinimpla eh. Ito, tinimpla ko ng unang, kasi matagal kasi ito eh, mga 30 minutes may hintayin eh. Ito yung, naalala niyo yung 4-in-1 na organic fertilizer. Yan ang pinang-spray ko dyan. Kaya medyo walang sakit siya sa dahon ng mga garden. Ititimpla natin yung mamaya dito. Ito. Kasi 30 minutes bago ano eh. Isang kutsarita lang pala ang dito sa amo. Yan. Kung anyway, kung napanood niyo yung vlog 38 ko, nandun yon pagtimpla. Yan. Bisin natin mga garden. Oh. Yan lang ka-garden, ikutin mo lang. Oh. Para susunod, meron pa tayong makukuha. Kasi yan oh, followers niya yan eh. Yan oh. Ito ang mga garden oh. Kahit sa paso lang, dito lang sa backyard lang, pwede na tayo makapag-harvest. Yan. Ito ang mga garden oh. Yan.
Ikutin lang ganyan. Kasi yung iba ginaganon eh. Eh mapuputol to, masisira yung pinaka-kanyon niya. Ito. Ayun ko kung comment lang kayo mga garden ko, anong tawag nyo dito sa ganito. Eh pero base doon sa napapanood ko, kanyon daw yung ano eh. Yung tawag dito, yung pinaka-kanyon niya. Yan. Mga garden, oh. Simple lang. Ano tayo? Ito. Oh, pwede na to. Mga garden, dahil pang bulaklak, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Pag tinanggalan mo yan, meron na naman bubulaklak na naman yan. Yan mga garden, oh. So, ito lang. Ayan. Mga garden, oh, pwede nang panghalo, oh. Kasi ang mahal ng mga garden ng ano, ngayon sa palengke, yung mga gulay. Kailangan talaga magtanim tayo kahit dito lang sa paso. Yan, ganyan lang, oh. Yan, mga garden. Ito mga garden, oh, nakakatuwa, oh. Ito kaya pwede na to, hindi pa. So yan mga garden. Ito. Applyan na natin ng ano, ng 4-in-1 na ano, organic plant enhancer na to na pataba. Ang ganda eh, ang ganda ng resulta eh. Yan. <coughs> Yan oh. Garden. Kasi ganyan, halo natin ganyan. Tapos, sure natin mga garden, mahalong-halo talaga dito. Haluin natin ulit dito. Kahit na hinalo na natin dito, kasi matagal matunaw ito eh. Mga 30 minutes bago matunaw eh. Ayan. Ayan. Para halong-halo talaga siya. Maganda siya ka-garden gamitin, effective talaga siya eh. So, lagyan natin sa sprayer. Ayan. Wala pa, isang buwan lang mahigit eh. Namunga na kaagad eh. Harvest na tayo. So, laking tipid na rin mga garden sa pang araw-araw natin ang konsumo sa ulam. Gisa lang natin ng konting baboy, okay na eh. Tipid na tayo. Eh, sobrang mahal talaga ngayon ka-garden sa palengke. Kung bibili ka talaga. Kaya maganda kahit nasa paso lang, okay na okay. Mga ganyan. Hindi na kailangan na ano, meron kang malaking lote. <laughs> Yan, garden, ganyan lang. Ang pag-spray mo lang ito mga garden, kaya nasa ilalim. Kasi ang stomata nito nasa ilalim eh. Para direkta na siyang makakain niya yung ano, mga nutrients niya. Yan. Ilalim. Ganda mag-spray ngayong umaga kasi ngayon open yung mga stomata ng dahon eh. Yan. Mapapansin nyo mga garden, ganda oh. Walang sira yung mga dahon.
Ayan. So, nakakatuwa eh. Ito umaga lang, exercise mo pagkagising. Excited kang tingnan yung mga tanim mo kung ano na ang result nangyari. <laughs> Ayan mga garden, oh. Ganda, cute na cute eh. Dito ka lang mamamalengke sa garden mo. Ayan. Ayan, para ano siya. Kasi at the same time, foliar na rin kasi itong ano na to eh. Fertilizer na to eh. 4 in 1 kasi to eh. Pataba na siya. Ano pa siya? Anti-fungi pa siya. Ayan. Wala siya kasi nung sakit oh. Wala oh. Dati yung una kong tanim, kung nang napanood niyo yung mga una kong tanim, ang daming mga ano dito, ispat-ispat sa dahon eh. Ayan. Basta ano, pag na-harvest natin, pag tuwing nag-harvest tayo mga ka-garden, kailangan ano natin, abunuhan natin kaagad. Kasi kakain na ng malakas na ano yan eh, na mga nutrients eh. Kailangan na natin ng suportahan siya ng ano. Lalo na yan, may mga pasunod ng mga bulaklak oh. Ang dami. Ito, sunod-sunod na yan. Every other day na yan, mayroon na yung ma-harvest ka. Yung laking tipid na talaga. Ayan. Ayan. Oh, garden, oh. Meron mo, isang buwan lang. Meron ka na kagad na harvest na gulay. Oh. Ayan. Oh, garden, oh. Oh, dagdagan natin, wala na. Ayan. Maraming sobra. Sa isang kutsarita pala na tinunaw natin ka-garden, ano, 16 liters do na tubig. Itong timba na to. Yan ang tamang timpla. Pakipanood na lang mga garden doon sa Vlog 38 ko.
Yan. Damay na rin natin itong mga ampalaya ko, pabulaklak na rin, oh. Mga next week, bubunga na rin yan. Lagyan na natin kagad siyang protection. Ayan, pagkapang na siya. Oh. May mga bulaklak na nga eh. Ayan, oh, may bulaklak na. Ayan, oh. Pero lalaki. Mga lalaki na uunan yan eh. Ayan. Ganyan natin. Sa ilalim. Si open yung stomata niya ngayong umaga. Kaya maganda mag-spray sa umaga talaga. Ayan. Ito, mga garden, ang dami ng bulaklak na lalaki. Sunod niyan, ano na? Yung lalaki, babae. Lalaki pa yan eh. Ay, ito, hindi, lalaki pa rin. Ay, ito mga garden, oh. Meron ng ano, babae. Ayan, oh. Ayun kung napulunit ng bubuyog yan kasi wala na, oh. Tuyo na yung pinaka-bulaklak niya. Ayan. Ito, lalaki yan eh. Ngayon ko lang nakita to eh. Ayan, dami ng mga bulaklak lalaki. Oh. Sunod niyan, puro babae naman. Ayan. Ayan. Lagyan na natin kagad ng protection siya ng ano, anti-fungi. Kasi sayang eh. Pag nag-virus yan eh, ano eh, tuloy-tuloy yan. Kaya tatanggalin mo kagad yung may mga dahon ng mga virus katulad nito, meron ano, konti. Pero ayan, spray na natin. Ito, tanggalin na natin to. Meron na kagad spot eh, ano. Mga garden, oh. Kita nyo. Tapon natin malayo. Yan. Okay na yan. At least may protection na siya. Simulan natin ito, meron na oh. Ka-spot na oh. Oh, garden, ayan oh. Sakit yan. Ayan, ganyan. Kaya tatanggalin na natin yung garden agad. Sayang, malaki na oh. Bubunga na to eh. Ah, marami na mga sanga-sanga oh. Papalago na siya. Ayan. Ayan.
Damay na natin itong sili na labuyo. Kala ko nga, ano, ka-garden. Sorry nga pala mga garden, nung unang vlog ko, sabi ko, pangsigang to. Namunga pala, ano, <laughs> yung maanghang. Ano, mahinog na nga to. Ang dami bunga. <laughs> Kala ko nga pansigang eh. Yan. Yan. Dagdagan natin. Tipid nga to, isang kutsarita lang eh. 16 liters na tubig ang ihalo mo, marami ka na mai-sprayan. Yan. Ito may sakit nga to, konti oh. Kung di ko to inalagaan sa spray ng Amo fertilizer, wala na to. Kinain na to ng mga uod. <laughs> Yan. Yan. Mga garden. To, mga next week to mga garden, marami na tong bunga. Bunga na to. Kailangan ligon-ligo siya para effective talaga siya. Mga garden. Itong mga ganito mga garden, meron diyang mga yan, oh. Tatanggalin na natin to kasi papalakihin pa natin sa sangay. Huwag muna natin itong paanohin, patuloyin itong mga ganito. Yan. Tatanggalin na yan mga ganyan, oh. Sangay na yan. Saka na natin dito. Pag umakyat na siya, ibabaw. Yan. Ayan mga garden, oh. Okay na yan. Dahil pa natin sobra. I-spray ko na lang yan doon sa kalamansi ko. Yan. Yan mga garden. So ganun lang mga garden. Yan. Ganun.
Okay na ba to? Ayan mga garden. Maraming maraming salamat mga garden sa patuloy niyong pagsuporta sa channel ko. Sa mga bago pa lang pala ng mga channel ay ano, paki-subscribe naman kung nagustuhan niyo yung video ko. I-share na rin nyo, tsaka mag-comment kayo kung medyo may comment kayo. Tapos i-click niyo na yung notification bell button para ma-update kayo kung sakaling mayroon akong bagong ilalabas na mga video. So maraming maraming salamat mga garden. Thank you. Bye-bye. I love you.
All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you. Been so long, been so long.